Ako si Wei mula sa Malaysia. Naninirahan na ako sa China ng halos siyam na taon. Napakalaki ng China, halos twenty-nine na beses ang laki nito kumpara sa Malaysia. Ngunit sa kabila ng laki nito, madali ang paglilibot-libot sa mga lungsod ng China. Isa sa mga paborito kong paraan ng paglilibot-libot dito ay ang shared bikes. Ito ay mura, magaan, at hindi ko kailangan ng pagkukumpuni o mawalan ng bisikleta. Iscan lang ang Q R code tapos sakay na. Eh, ngayong araw pupunta ako sa bangko. Sa Beijing pa lamang noong nakaraang taon, ang mga shared bike ay ginamit ng mahigit one bilyong beses. Pag-isipin mo ang lahat ng nabawas na carbon emission. At syempre, lumaki ang muscles ko. So dumating na ako sa aking destinasyon at tingnan mo, halos twenty-four pesos lang ito para sa forty-four na minutong pagbibisikleta.